So guys, malapit na kami sa airport. Ito mga kasama ko. Punta tayo sa airport ngayon. Pauwi na tayo ng Manila. Meron pa tayong isang misyon na hindi pa nagagawa. Kung saan, hindi pa na napapamigay itong Race Power Shock sa mga kabayan. Pero may naisip ako na bibigyan ko nito. Na kung saan siya yung tumulong sa amin mula day one hanggang day four dito sa Thailand. Siya nag-asikaso sa amin, nag-tour guide sa amin lahat. Kaya abangan nyo to. Let's go. Yeah. Tara sila. Sir Katani, may sorpresa kami sa'yo, sir.
Mm-hmm. Marami kang ginawang para sa amin.
Four days siyang kasama natin.
Siya nag-asikaso all the way.
Nag, ah, lahat ng mga pinuntahan natin, kasama natin siya. Lahat ng mga kailangan natin, problema.
First time nating nakita dahil sa kanya.
Nakita lahat dahil sa inyo, sir. Sir, alam ko meron kang P C X, di ba, sir?
Meron.
Pagkakatiwala namin sa'yo tong Race Power Suspension.
Ayun!
Yan. Ikaw nang bahala magbigay ng hustisya rito.
Thank you very much.
I mean, deserve yan. I mean, ito, ito yung gesture na kaya namin bigay. As a thank you.
Thank you. Parang token of appreciation lang namin sa'yo.
Thank you very much uh, para sa gift na to.
Mm.
Di ko to ibibenta, di ko to ibibigay.
Hindi, pang-click pala to. Pang-click.
Pang-click, ah, so.
Meron din akong click.
Ah, may click ka.
On the country to eh. Ang dami click dito eh.
<laughs>
So, pang-click to.
Pang-click, ayan, pang-click pala.
Sir, flex mo na to dito. Sa Pilipinas lang meron ito. Pero dito gawa. Kaya, rare. Ikaw yung meron ito.
Okay, okay, okay. So guys, yung Honda Click natin, magkakaroon na ng napakagandang race power suspension with preload and compression adjuster at saka ano din.
<laughs> May extra spring.
Grabe.
Boss, para ano boss, uh, remembrance ko rin sa'yo, pabango ko.
Yun oh.
Personal na pabango ko yan na meron sa Pilipinas.
Ay.
Sold out na yan, pero para sa'yo.
Meron tayong ganito guys. So very proud tayo.
Bang.
Thank you very much Jawo Motovlog and the rest of uh, Race Power Thailand, no?
Di lang yan, sir, di ba? Sabi ko may ano ako. Ginamit lang namin to sa event namin.
Ay!
Ito, kasama ko sila Boss Arch.
Hindi na gumalaw.
Dami nating freebies.
Para sa'yo to, sir, ha?
Thank you very much.
Sukat nga pala kayo.
Oo.
Meron tayo, come from Breezy Suspension um, and uh, product niya, no? Boss Joe. Also,
Kung nagtataka kayo kung sino si Sir Katane, ito siya. Oh.
Pinoy Thailand.
May, puntahan niyo na lang yung Facebook niya para mas makilala niyo siya.
malapit na tayo mag ano, twenty-two thousand. Ilang ano na lang, konti na lang.
Konti na lang.
So, napakasaya.
Masaya ka ba, sir? Masaya ka?
Talagang very unique experience.
Hindi ba kami makulit? Di ba ba kami, ano?
Masasabi ko lang is, yung team niyo, ninyo po ay hindi po arrogante. Wala pong, yung mga ano ba, uh, feeling, ano, Kasi sikat, di ba? We have to accept, sikat kayo.
Mm.
But never ko na feel na yung pag-asta nila na parang ano, parang sino. Very humble.
Oh.
Yun ang masasabi ko talaga.
So ayan na guys, balik na tayo ng Manila and uh, marami tayong asikasuhin.
Yes, trabaho.
Mga negosyo, mga business, lahat.
Trabaho na ulit.
Trabaho na ulit.
Race power.
Back to normal. Let's go. Race Power, maraming salamat. Bro.
Buti na lang merong ikaw na tumutulong. Sana ay marami ang kagaya mo, dahil sa'yo'y marami ang nakasulong.